Nagtapos ang Season 1 ng The All-Devouring Whale sa isang post-credit scene na tila may aabangan tayong mas magandang season na aabangan. Ngayon sisimulan natin ang Season 2 ng Chinese manhwa ng The All-Devouring Whale. Kaya stay tuned, sit back and relax. Habang nanonood, simulan na natin.
Nagsisimula ang eksena, ipinapakita 2 hours later na nandun sila sa isang sobrang liblib at walang tao na lugar kung saan may lumalabas na sobrang delikadong aura. Tapos sabi ni Lian Shu pagdating nila doon, bakit tayo huminto dito? Bakit ang weird ng lugar na to? At saka, bakit dami ng ganitong mga bagay dito? Bakit parang may drama dito tapos ang mga puno dito sobrang delikado at nakakatakot pa? Kaya sabi niya, Lian Shu, please patawarin mo kami, niloko ka namin dito. Sobrang delikado kasi nitong mission na to kaya gusto namin umalis ka na dito. Kunin mo na yung daddy mong si Tiger, umalis na tayo dito. Sabi ni Lian Shu, ang ibig sabihin nun, niloko niyo rin si Daddy. Kung hindi niyo ako isasama dito, babalik ako at sasabihin ko lahat kay Daddy, Master Bai. Sabi niya, hindi namin pwedeng sabihin kung anong mission kami ngayon. Tapos sinabi rin ni Lufang na sobrang delikado nito kaya mas mabuti pang huwag ka nang sumama sa amin. Pero sinabi niya sa kanila, gusto niyong iwanan akong mag-isa dito ulit. Hindi yan mangyayari. Akala niyo ba iiwan ko lang kayo dito? Tapos galit niyang sinabi sa dalawa, kung hindi ninyo ako isasama, babalikan ko si Dad at sasabihin ko sa kanya na may ginagawa kayong lihim, at tumakbo na lang kayo. Nang marinig nilang nagpakasal na siya, nagulat talaga silang dalawa. Sabi ng kapatid niya, hindi ka naman siguro nabaliw, ano ba yung sinasabi mo? Paano mo ba naiisip yan tungkol sa kapatid mo? Tapos siyang Master Bai, kinausap si Lu Fang, sa tingin ko, kailangan ko talaga siyang isama. Sabi ni Lu Fang, wala nang ibang paraan. Samantalang sobrang saya ni Man Liang Shu, sabi ni Young Master Bai, sabi mo may secret agent kang darating dito para makipagkita sa'yo, pero siya ay isang secret agent nga. Sabi niya, siguro nandito siya, tapos pinakita yung eksena 15 minuto pagkatapos na dumating si Don Dai doon. Tapos sabi ni Lu Feng sa kanya, sobra ka nang na-late. Sabi niya, oo, na-late ako, pero ano to? Si Young Master Bai at Young Miss Bai, anong ginagawa nila kasama mo? Bakit mo sila dinala dito kasama ng mga outsiders? Tapos sabi ni Ma Lu Feng, pwede silang pagkatiwalaan. Pinag-aralan ko na sila ng mabuti, at handa silang tumulong sa atin para imbestigahan ang pagkamatay ni Leader Fan.
Gusto nila kaya dito sila pumunta, dapat magtiwala ka sa kanila. Sabi niya, hindi ka nga nagtiwala sa akin dati, kaya normal lang na hindi mo rin sila pagkatiwalaan dito. Pero sige na nga, kalimutan mo na yan, sumama ka sa akin. Kaya nagsunod-sunod sila sa kanya. Pagdating nila, napunta sila sa sementeryo kung saan inilibing ang mga patay na katawan ng mga halimaw. Pagdating doon, hinawakan ni Young Miss Bai ang pala na hawak niya. Sabi niya, hawak mo tong shawl na to. Sabi naman ng Young Miss, ano bang gagawin ko sa shawl na to? Tapos sinabi niya kay Dando, dali, simulan mo ng hukayin dito, tapos humanap ka ng beast para sa'yo, yung beast na kakamatay lang kamakailan tapos pwede pang buhayin ulit. Dito mismo sa loob ng sementeryo, kailangan mong pumili ng patay na monster para sa iyo para makapasok ka sa Demon Slayer Group at mapabuhay mo ulit yung beast na yon, ibig sabihin, buhayin mo siya para sa sarili mo. Yun lang ang paraan para makapasok sa Demon Slayer Group dito sa atin. Na, magsimula na kayong maghukay dito at maghanap ng mga bangkay ng halimaw. Kung hindi kayo makakahanap ng kahit isang patay na halimaw, hindi kayo papayagang makapasok sa Demon Slayer Sector. Ipinakita rin niya kung paano nila ito gagawin, kailangan nilang makahanap ng halimaw na bagong patay, o sariwa pa ang katawan. Dumating si Young Miss Bai at galit na nagtanong, ano ba itong kalokohan na ginagawa ninyo? Nandito tayo para sa isang misyon, hindi para mangbuli o maghukay ng mga libingan ng halimaw. Lumapit si Lu Fang at ipinaliwanag ang lahat. Sinabi niya, narito kami para imbestigahan ang kamatayan ni Leader Fan. Pinakiusapan ka naming umalis dahil delikado ito. Plano naming pumasok mismo sa loob ng Demon Slayer Group dahil may kakayahan silang buhayin muli ang mga patay na halimaw. Sa tingin namin, konektado sila sa pagkabuhay muli ng malaking whale beast ni Leader Fan. Sagot naman ni Dan Dai, kung ganun, kailangan ninyong makahanap ng maayos na bangkay ng halimaw. Pagkatapos, dadalhin ko kayo sa mismong leader ng Demon Slayer Sector. Kung mabubuhay niyang muli ang halimaw ninyo, doon pa lang kayo tatanggapin sa aming grupo. Sumabat si Lian Shu, ah, ganun pala. Ngunit sinabihan siya ni Young Master Bai, delikado ito. Kung gusto mo, pwede ka pang umatras ngayon. Ngunit ngumiti lang si Lian Shu at sagot niya, delikado nga pero nakakatuwa rin. Sasama ako sa inyo, gusto kong matuto. Nagsimula silang maghukay. Habang naghahanap, reklamo nila, walang magandang halimaw dito. Maya-maya, may nakita silang maliit na tenga na nakalantad sa lupa. Inabot ito ni Lian Shu at hinila, ngunit isang napakalaking giraffe beast ang lumabas. Napasigaw siya, ang laki nito. Hindi ko to kaya. Kaya naghanap ulit siya at nakakita ng daga. Amoy na amoy ang baho, pero sabi niya, pwede na to.
Samantala, nakahanap din si Lu Fang ng sarili niyang halimaw. Pagkatapos, sinabi ni Dandai, "Hindi kayo pwedeng pumasok na ganito ang suot ninyo." Kilala na ang mukha ni Lu Fang, maraming miyembro ng sektor namin ang nakakita na sa kanya sa mga laban. Kaya heto, nagdala ako ng bagong damit. Magbihis kayo. Pagbukas ng lalagyan, puro damit pambabae ang laman. Napatigil si Lu Fang at si Young Master Bai. Bakit puro pambabae? Ngumisi si Dandai at sagot niya, "Kailangan ninyong magpanggap bilang mga babae. Kamakailan, naglabas ng utos ang aming sector leader na gusto niyang punan ang kakulangan ng mga babaeng disipulo. Kaya ngayon, babae lang ang tinatanggap sa sektor. Kung gusto ninyong magtagumpay sa misyon, kailangan ninyong magpanggap bilang babae. Kung hindi ninyo kaya, umalis na lang kayo." Walang nagawa ang dalawa, nagbihis sila ng pambabae. Si Princess Bai naman, aliw na aliw, "Sige, ako ang magiging leader natin." Habang naglalakad, sabi ni Lu Fang, "Parang hindi babae ang boses ko, ano?" Sagot ni Young Master Bai, "Hindi na. Parang boses ng shemale." Pagdating nila sa gate ng sektor, sinalubong sila ni Dandai na kunwari hindi kilala. "Sino kayo?" Sagot ni Princess Bai, "Tatlong magkakapatid kami mula sa ibang sektor. Patay na ang aming mga halimaw at gusto naming ipabuhay muli sila." Pumasok ang bantay at nagulat sa leader ng sektor. Ngunit biglang bumukas ang pinto, at may isang lalaking itinapon palabas. Galit na sigaw ng sector master, "Lalaki ka. At napakahina ng halimaw mo, hindi ko sasayangin ang mahal kong potion sa isang mababang uri ng beast." Nagsumamo pa ang lalaki ngunit pinalis siya. Pagkaalis niya, sinabi ni Dandai, "May tatlong babae pa pong gustong magpatulong na buhayin ang halimaw nila." Agad na nagbago ang tono ng sector master, "Babae, dalhin niyo sila rito agad." Pagpasok nila, nagsimula si Princess Bai sa kanyang malungkot na kwento at umiiyak pa kunwari. Ngunit natawa lang ang leader, "Lahat ng pumupunta rito, ganyan din ang kwento. Pero bago ko kayo tulungan, kailangan kong subukan muna kayo. Ipakita ninyo ang inyong mga halimaw." Nilabas ni Lu Fang ang kanyang tailblade fox at sinabi, "Ito ang halimaw ko." Ngunit ngumisi lang ang leader, "Umangat ka ng ulo mo. Ham, pangit ka. Ayoko sa'yo." Paglingon na kay Young Master Bai, "Ito medyo maganda pero flat ang dibdib. Ayoko rin." Ngunit nang tumingin siya kay Princess Bai, nanlaki ang mga mata niya at ngumiti ng pilyo, "Ham, ikaw na lang." Sinabi niya, "Limitado ang kapangyarihan ko. Isa lang sa inyong tatlo ang mabubuhay ang halimaw." Pinili niya si Princess Bai, at pinaalis ang dalawa. Lumabas si Lu Fang at Young Master Bai, galit na galit. Bakit siya pinili? Ang halimaw niya daga lang. Sagot ni Lu Fang, "Tingnan mo, mas convincing ang acting niya kaysa sa atin."
Ngunit nagpasya silang maghintay sa labas, alam nila na kaya ni Princess Bai hawakan ang sitwasyon. Sa loob, masayang masaya si Princess Bai. "Salamat po, Sector Leader, sa pagpili sa akin." Ngumisi ito ng bastos, "Pinili kita, kasi naaawa ako sa iyo." Pagkatapos ay sinabi nito, "Bago ko buhayin ang halimaw mo, kailangan mong ipakita ang iyong katapatan. Kapag nabuhay ko ang beast mo, papasok ka sa Demon Slayer Group, at magiging tapat ka sa akin bilang iyong master." Nag-aalangan si Princess Bai, "Ibig mong sabihin?" Ngumisi ang leader, "Simple lang. Kailangan mong pakasalan ako at maging asawa ko. Kapalit niyan, bubuhayin ko ang halimaw mo." Natigilan si Princess Bai, nalagay siya sa panganib. At doon nagtapos ang episode 53. At kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like at mag-i-subscribe na rin sa aking YouTube channel. At mag-iwan ka din ng comment kung gusto mo ng susunod na chapter logs. Maraming salamat.